Sarapan! For today's video guys, ayan, nagluto tayo ng pang-ulam. At pwedeng pwede itong pangpulutan at para sa may mga hangover. Syempre, before natin palambutin ay nilinisan ko ngang mabuti ang laman loob mga kachismoses. Hindi nga ako naglagay ng kahit anumang pangpalasa.
Hindi
At nung kumulo na nga mga kachismoses, ayan, nag-add na ako ng suka at saka luya.
at sa
At habang nga pinapalambot natin yung mga gagamitin nating laman loob, meron na nga pala ako ditong prepare na siling haba, bawang, sibuyas, red at saka green bell pepper, luya ulit mga kachismoses, radish, at ganito nga yung hiwa ko ng radish para mas masarap ang ating ulam o pampulutan. Then meron din tayo ditong puting sibuyas. So ayan guys, magigisa na tayo. Sibuyas, bawang, pagsasabayin na nga natin para mas madali. Dahil hindi naman natin kailangan na maging golden brown pa yung ating bawang dito.
dali.
At hayaan nga lang natin magisa ng ilang minuto. Pagkatapos yan ay isunod na nga natin agad yung ating luya. Siyempre, before tayo magisa ng sibuyas bawang, nakaprepare na rin ang ating laman loob ng baboy.
So,
Ito nga yung pinakamahirap na part, no, yung maghiwa-hiwa ng laman loob. Kaya talagang mahabang pasensya sa pagluluto nito mga kachismoses. Nilagay ko na nga tong laman loob sa ginigisa nating sibuyas, bawang at luya, at ito haluin na nga natin.
nilagay
Maglalagay na nga ako ng pamintang durog na durog. Char. At ito nga, maglalagay na nga rin ako ng kalamansi juice. So guys, malaki yung tulong ng kalamansi juice para mawala yung lansa at yung di ka nais-nais na amoy.
so
And ayan, maglalagay na rin tayo ng laurel leaves. Mga apat na piraso lang yan guys. Huwag masyadong sobrahan para hindi ma-over flavoring. Too much laurel leaves nga mga kachismoses ay hindi ko nga ganun kagusto yung lasa. So gisahin nga lang natin ng maigi mga kachismoses at antayin yung, yung pumuputok-putok na talaga tong laman loob na ating ginigisa bago nyo nga timplahan ng kung ano-ano mang pampalasa. Dahil nga pumuputok na yung ating ginigisa, ayan, lalagyan ko na nga ng suka. Yan nga yung inuna ko mga kachismoses. Huwag na huwag nyo ngang hahaluin mga kachismoses and hayaan lang ma-absorb ng laman loob yung suka na ilalagay nyo. Pag medyo na-lessen na yung amoy ng suka mga kachismoses, pwede na kayong mag-add ng oyster sauce. Then kapag na-absorb na yung oyster sauce, ayan, mag-add naman tayo ng onting toyo.
Nilagay ko na nga yung green and red bell pepper pati yung radish, then hinalo ko nga lang siya mga kachismoses. After nga nun ay isusunod ko na yung puting sibuyas at yung siling haba. At dahil nga putok na putok na yung ating laman loob, ayan, nilagyan ko na nga rin ng water mga kachismoses. So saktong tubig lang yung ilalagay natin.
Then,
Titimplahan ko nga siya ulit ng paminta at saka ng asin. So ayan guys, kung makikita nyo, no, saktong tubig lang yung nilagay ko para naman talagang kumapit yung ating mga nilagay na pampalasa muna sa ating laman loob. Then mag-a-add ako ng another water kapag kumulo na tong nilagay nating unang tubig. So maglalagay ako ng sinigang mix para naman may onting putik ng asim ang ating niluluto. And ayan guys, tinakpan ko lang and hinayaan ko nga lang siyang maluto ng husto.
Wow!
So ayan guys, pwede na tayong kumain.
Sarapan!
Thank you for watching. See you on my next video and don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!